Ay, lagot. Ang daming kuto. Allah.
May lampin.
Ha?
May lampin.
Parang buntot ng kabayo na to, Kuya Junjun ah. Wala na tayong magagawa dito mga kababayan. Kasi tinatanong ko kanina kung pwede pa to ipariban. Sabi nila mahirap na. Kaya gupitan na natin to, kalbo na.
Evet, dilim.
Ayan, nakatulog na si Kuya Bob Marley. Barado na ilong ko. <laughs> Pero pagdating sa bahay, Kuya Bob Marley, ligo tayo ah. Ha? Ligo ikaw ah. Tapos palit ka ng damit ah. Tapos ah, wala nang magagawa, puputulin na yung hair niya. Na? Para matanggal na yung kati sa ulo. Mukha naman siyang tisoy, you know. Kahit isang sampung taon na sa lansangan, hindi naman siya maitim masyado. May anak kaya ito? May mga, may asawa kaya ito at mga anak? Later on malalaman din natin yan mga kababayan. Maging kami man po ay blanco pa sa pagkakakilanlan talaga sa kanya. Pero sa tulong ninyo mga kababayan, alam kong matatagpuan din natin ang kamag-anak at pamilya nito. Pilipino pa rin to eh. Kaya malamang dito lang yan. Luzon, Visayas, Mindanao. Bob Marley, hindi ka nahilo sa biyahe? Hindi naman. Sanay ka sa biyahe? Oo. Sumakit, sumakit ulo ko ah. Ha? Halika, baba ka. Dito tayo. Hawakan mo yung short mo. Yan, very good. Upo ka muna rito. Ayan. Upo ka muna dito. Ay, kawawa naman. Walang short, no? Luwag na yung short. Okay ka lang? Pansamantala. Pansamantala, dito muna yung bahay natin, ha? Hanggat hindi natin nahanap yung kamag-anak pamilya mo, ha? O, kumusta ang biyahe?
Ha?
Ganun pa rin po.
Ha?
Ganun pa rin po.
Ganon pa rin ang biyahe. Nagutom ka na ba? Gusto mo kumain? Anong gusto mong pagkain? Hmm?
Kahit ano.
Ano?
Kahit ano.
Kahit ano, very good. Ha? May barbero? May barbero ba tayo? Ay, <laughs> kaya ba? Eh, pampamilya.
Hindi lang.
Eh, magluluto ka pa eh. Ah, tapos na. O, sige. Pwede ba kasi mga kababayan? Iba ang amoy mga kababayan. Masyadong matapang yung amoy. Kaya, kailangan tanggalin na yung buhok. Tignan mo nga, Kuya Barbero. Ay, lagot. Ang daming kuto. Allah. Ha? Parang buntot ng kabayo na to, Kuya Junjun ah. Wala na tayong magagawa dito mga kababayan. Kasi tinatanong ko kanina kung pwede pa to ipariban. Sabi nila mahirap na. Kaya gupitan na natin to, kalbo na lang. Kuya Jesse, kaya ba? Hanapin mo yung panggupit natin bago magdilim. Pasensya na kayo mga kababayan, no? Mapapansin nyo talagang ito, oh, sobra. Kuya Junjun, gupitan ka namin ha. Para guminhawa yung pakiramdam mo ha. Ilang taon ka na sa lansangan? Hmm? Kuya Junjun,
Habang buhay.
habang buhay ka sa lansangan. Gusto mo bang gusto mo ba magbagong buhay? Ha?
May bayad yun.
Ha?
May bayad.
Ano?
May bayad.
Pero dito sa amin, ang pagbabagong buhay, walang bayad. Ha? Kaya maging mabuti ka lang, maging mabait ka lang, magiging maganda ang buhay mo, ah? Okay. So, gupitan ka muna namin ngayon. Pagkatapos gupit, maligo. Ha? Tapos bibigyan ka namin ng magandang short. Okay? Ayan. Okay na?
Yes.
Ready ka na?
Yes po.
So, baka kasi magalit yung mga kamag-anak hanapin yung hair niya. So, ganito lang muna, putulin mo muna to, tapos itabi natin. Sige, putol.
Okay.
Lagayan. Kuya Bandam! Halika. Hindi, ito, patong. Isa-isa natin ipunin. Yan. Kanang amoy ng amoy. Yan. Ipunin mo. Matigas? Iyon. Sa bigat na ng... Isagad mo na para mahaba. Hanapin nila yan.
Baka hindi na siya makilala.
Kumuha yung black spot.
Jack Sparrow.
Parang may bagay.
Kalbo, parang si Kuya J.
Lipat natin to kay Bandam.
Okay na. Eh, ma- ma- matigas yan eh.
Halika, halika.
Yeah.
Dito ka. I-try natin ilipat kay Bandam tong isa kung bagay.
Hindi na bagay tayo. Ha?
Hindi pa natatry eh.
Ha?
Di bagay?
Hindi bagay.
Ba't ayaw mo?
Ha? Nagdikit.
Dikit-dikit?
Dikit-dikit.
Di ba ganyan ka rin dati?
Ha?
Ganyan ka rin dati?
Saan?
Nung napulot ka namin?
Yan yung <laughs> dati nga yung buko, hindi mahaba. Ikli pa yung buko dati.
Sige. Karga natin sa isang sako para ano.
Parang hindi makawala yung mga kuto.
Oh, yung mga kuto kakalat eh. Grabe, no?
Ilang years? Ilang years to?
After ten years.
ten years? Grabe ah.
Papaalam mo sa buhok niya. Ano, pwede na restaurant niya. Ayan, first one. Ano na lang dito? Yung bigote niya, tanggalin mo. Buti na, ang galing, no? May magic, no? Papayag ni Daddy Frankie, no?
Hmm.
Mama, no?
Hmm.
Ano yung sikreto ni Daddy Frankie, no?
May orasyon siguro na rin, Frankie.
Ha?
May orasyon.
May iba to si Daddy Frankie talaga, no?
Kaiba eh.
Pang ano na to, pang maraming ano na, maraming homeless na niya, ano, no? Nararas ka ang Daddy Frankie. Bandam, anong meron si Daddy Frankie? Bakit sumasama ang mga katulad ni Kuya Bob Marley? Anong meron kay Daddy Frankie?
Ang meron, oh, si Diferente.
Ano pala yung sikreto ng Daddy Frankie, no?
Eh.
Mabait na.
Uy!
Wapo! Uy, ang pogi na! Oh, pati yung bigote niya, ah. Parang madilim na. Kaya pa?
Ayan.
Wala, titigas na, ah. No? Sige, Bandam. Thank you, Kuya Bandam. Ang daming kuto, guys. Ang nagkaano na. Ang tawag niyan?
Malakubak.
Balakuba. Nagkakasugat-sugat na yung ulo niya, guys. Kinakain ng kuto. Pasintabi po sa mga kumakain, mga kababayan. Ayan. Paliguan natin to. Hindi pwedeng matulog to na hindi napapaliguan. No? Ayun, ang kapal ng balakuba. Diyos ko po.
Parang sa Teresa.
Mm. Ayan, oh. Wala, umuulan na. Kahit hindi ma-finish, importante mabawasan, no?
Hmm.
Maliwanag pa ba?
Yung guidance, kahit yung ulo.
Ha?
Sagad na po.
Ay, sagat na.
Hanggang sa
Oo. Pati yung bigote niya.
zero.
Palitan ng ano.
Ay, magaling naman yung barbero mo.
Sir, ilang taon na po kayo nang gugupit?
twenty-six years.
Ha?
twenty-six.
Wala na. Magsalita ka naman, Kuya Jesse.
Uy. Tumatalsik eh. Baka pumasok sa bunganga ko eh.
Ayaw niya ibuka yung bibig niya. <laughs> Tumatalsik. Tumawa si ano, Kuya Junjun. Yan, very good. Sagad na natin. Para patubuin na lang natin ng panibago, no? Mm-hmm. Tapos, palig Tapos paliguan. Ginabi na kami mga kababayan kasi malayo yung pinanggalingan. Ay, tingnan mo bro. Puti na sa balakubak na yun. Pero nagre-reklamo na yung humahawak ng camera. Ngawit na daw siya. Hmm. Hmm. Sabi niya, Kuya Rab, ay, oh, sabi niya, hindi sumama na naman yung nakahalata na ako, sabi niya.
Sabi ah, pagdating doon, papahawak ko na to.
Magagamot yung balakubak yan, sir.
Ha?
Magagamot po.
Magagamot pa yung balakubak na yan? Ang kapal ng balakubak, guys.
Ano lang yan?
Ha?
Sabon panlaba.
Ha?
Sabon panlaba.
Sabon panlaba?
Huwag yung mga
Pakita mo yung balakubak na yan. Kapal. Di, ang kati-kati na yan.
Sabi, kaya pa.
Kaya pa? Ba't pinapawisan ka?
Grabe.
Ha?
Grabe. Ngayon ako nakakita ng ganito ah.
Sabihin mo, pag di mo kaya, ako naman. Ha?
Kunti na lang.
Kunti na lang.
Oh, grabe talaga, no? Ten years pa naman.
<laughs> Nangangati pati kamay ko. Nangang... Ay, tsaka may lupa na, no?
Ten years.
O balakubak yan, nabubulok.
Ten years. Lupa na po. Ayan, nakalaglag sa damit. Nalaglag yung puto. Namahay na sila.
Hmm.
Lupa, ano?
Giginhawa pakiramdam nito pag napaliguan.
Lupa na talaga.
Mm-mm.
Parang
Pati sa noo, ah. Makapal pa sa noo.
Ano si Mister Abuto? Ganyan na yan. Natural yan.
matalsik nga.
Angati kamay ko, eh. Oh, yung ibabaw makapal, no?
Ano kaya si ano, Big Soto? Big Soto na siya.